Ngayong araw guys ay pumunta kami sa nagtitrending at pinipilahan na opening ng sapatusan dito sa Tandag City at naglaro na rin kami ng basketball sa piyesta. At speaking of piyesta, hindi mawawala yung kainan natin at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil kailangan ko ng sapatos at may nabalitaan kami na nagpipila daw at talagang nag-aantos yung mga tao na para lang makapunta doon, kaya pinuntahan na kagad namin. At ayan na nga, as you can see naman guys, nakarating na kami dito sa GDC Shop at totoo nga pala yung balita na sobrang dami talaga yung pumupila at yung iba nga nag-aantos pa sila sa sobrang init at kaadlawon pa sila pumunta dito at nagugusla na sila dahil wala pa silang pamahaw. As you can see naman yung tarpaulin nila guys, napakasarap naman talaga. At ayan na nga yung mga tao dito talagang natutuwa kahit sobrang pawis na pawis na. At as you can see naman si Ivy, naluluoy talaga ako. At sa puntong ito ay nakakita ko ng mga idol ko kaya nagpa-picture na nga ako. At ayan na nga, as you can see naman guys, napakaganda at napakasarap naman talaga ng mga idol ko dito. At talagang hindi ako nagpadool dahil baka mabungkag yung mukha ko kay Ivy. At speaking of bungkag, yung mga tao dito parang mabubungkag na talaga at nagsagol-sagol na yung mga baho ng mailok nila. Kung nakikita nyo naman guys, napakalisod naman pala talaga ng kahimtang dito. Hindi ko alam kung anong meron sa loob pero talagang pinipilahan nila at sobrang mura daw kaya talaga pupuntahan namin. Alam nyo ba guys, naaawa ako sa mga tao dito dahil kaadlaon pa talaga sila pumila at pawis na pawis na at nagugusla na daw sila, nagrereklamo na sila dahil nagugutom na sila. Pero talagang tinitiis nila para makapasok lang at makapila lang dito. At sa puntong ito, sa di inaasahang pangyayari ay nakapasok na kami dito sa loob. At ayan na nga, as you can see naman guys, shout out sa may-ari dito sa GDC Shop at talagang sobrang galing-galing talaga at sobrang daming tao ang punta dito. Hindi ko alam kung anong meron dito sa loob pero pagtingin ko may mga sapatos na napakasarap naman talaga, pero bakit pinipilahan at talagang inaantosan nila. At ayan na nga, talagang pumipili ako dito ng mga medyas dahil wala na akong medyas at sobrang, sobrang baho na ng medyas ko. At shoutout na nga rin pala sa mga tao na nakapasok dito sa loob, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At ayan na nga si Ivy, nakapili niya na nga siya ng sapatos niya at sobrang tuwang-tuwa pa siya. Pero hindi namin yan mabibili dahil konti lang yung pera namin. As you can see naman guys, yung mga tao dito ay talagang nagkakagulo na at nagugusla at nagugutom na daw sila dahil wala pa silang mga pamahaw. As you can see naman guys, ang saya siguro mag-business ng ganito at bigla kong naisipan na magbi-business na lang siguro ako ng ganito at sasabihin ko na sapatos na napakasarap naman talaga. As you can see naman guys, si Ivy talagang pawis na pawis na at parang nahahagad na yung BB Labs ko. At kung nakikita nyo naman yung mga sapatos dito guys, talagang kayo na lang yung pumili at kayo na lang yung maghusga kung anong bibilhin nyo dito dahil napakaraming sapatos naman talaga. At sa puntong ito ay nakikita ko yung mga tao dito at naaawa ako dahil hindi sila makapasok. Kung nakikita nyo naman guys, talagang nag-alingit na yung iba at yung iba nagkasagol-sagol na yung baho nila. At shout out nga pala dito kay George na videographer namin. Mabuhay ka idol hanggat gusto mo. At sa puntong ito ay may nakita akong sapatos dito pero sa totoo lang guys, ang nagsamok-samok lang talaga kami dito at hindi kami makabili. Kaya lumabas na lang kami at tuwang-tuwa pa nga sa Ivy. As you can see naman guys, pauwi na nga kami. At sa puntong ito, habang pauwi kami ay naglakad varsity na talaga ako dahil may sasalihan akong liga. At ayan na nga, as you can see naman guys, ito yung makasama ko, naghuhuwat kami. At sa puntong ito ay nagdali-dali na kagad kaming umalis dito dahil nagsusugod na yung liga at dito nga lang pala kami dito sa Barangay Burgos. As you can see naman guys, yung mga tao dito talagang busy-busy at hindi pala nagsimula talaga.
At ayan na nga, sa puntong ito ay nagsapatos na kagad ako at transition na tagad tayo. At hinilot pa nga ako ni Clinton dito dahil ganyan naman talaga yung mga varsity, talagang hihilutin bago maglaro. At sinansan niya pa nga, parang papatayin natin talaga siguro ako. At as you can see naman guys, nag-warm up, warm up na talaga tayo dito para sabihin na varsity talaga tayo. At sa mga hindi nakakaalam, magaling nga pala ako mag-basketball dito at talagang hahamunin ko kayo ng one-on-one at kung sino man makapanood sa atin dito. At as you can see naman guys, nagsimula na ngayong laro at talagang nahihirapan pa ako dito at nag-a-adjust pa ako sa laro kaya patakbo-takbo na lang muna tayo dito. As you can see naman guys, parang JJ Helterbrand yung takbuhan natin dyan at badihan mo yung kalaban at ipasa mo sa kauban mo, pero hindi nga lang sinat at sayang na sayang talaga yung assist ko. At dito ay behind the back pa nga at nailugan pa nga ako, pero ganyan naman talaga. Pero bumawi ako dito ng foul counted. Kung nakikita nyo naman guys, napakaganda naman talaga yung malaro ko dito. At ayan na nga, pasa ko pa nga kay At dyan at talagang tinira niya at hindi niya sumisipyat si Ad. At sa puntong ito ay nabangko muna ako at talagang bumalik na ako. Hindi ako sumugot na ibangko nila. Kaya talagang pinasa ko sa kauban ko at tinira niya na napakagaling naman talaga. At dito ay nangalabaw na talaga ako na parang LeBron James lang yung magalawan. At ayan na, kung nakikita nyo naman guys, napakasimple at napakabasic lang talaga to sa akin paglaro ng basketball. At ayan na, as you can see naman guys, ang mga hesitation natin dyan na napakaganda talaga, sabayan mo ng pasa at talagang hindi ka magmamahay sa mga assist ko. Kaya sa mga nagsasabi dyan na hindi ako marunong magbasketball ay magmamahay kayo dahil mabubungkag talaga ang ring kapag ako yung tumira. As you can see naman yung mga kalaban namin guys, ang lalaki talaga, parang mga kalabaw, pero minamama ko lang yan at talagang lumalagkot ako kapag bumangga ako. As you can see naman itong mga kasama ko guys, napakagaling rin na talaga assist. At dito ay sumabit na talaga yung kasama ko at nagpakuha ako ng foul. Kaya nag-free throw ako at napaka-basic lang naman talaga yung free throw sa akin. At sa mga hindi nakakaalam ay ito nga pala yung hilig kong laro, ang basketball. Kaso nga lang, bihira ko lang ipakita sa inyo na mag-video ako ng laro ko dahil baka makita nyo yung mga technique ko dito. At ayan na nga, as you can see naman guys, napakagaling naman talaga. Alam nyo ba guys, dito sa probinsya ay ganitong hilig lang talaga yung malaruan ng basketball at bawat pista ay talagang pinupuntahan namin. At talagang hindi namin papasayloin bawat pista. At ayan na nga, as you can see naman guys, napakaganda naman talaga ang advance ko dito at hindi ko na pinasaylo. Talagang pumasok talaga at takbong varsity naman tayo dito. As you can see naman guys, ginamit ko na dito ang 51 na moves ko at ayan na nga, side step tayo dyan at talagang sobrang pataka lang yung tira pero sumat talaga at kumuha pa nga ako ng foul dito at nagreklamo pa ako sa referee dahil walang foul.
Tulinlang yung kalaban. At tulinlang. Pumasok, layup. Yawan.
At sa puntong ito ay talagang may nag-side step ako dito, euro step at medyo hinay lang yung pagkatira ko. As you can see naman guys, minsan nga ay napapagkamalan pa akong Luka Doncic dito sa mga galawan ko. At kung nakikita nyo naman guys, mga basic lang talaga yung maliap ko dito. At ito nga yung mga kakampi ko dito na magagaling rin at hindi rin magpapapildi. At sa puntong ito ay patay oras na nga kami dito dahil lamang na lamang kami. At ayan na nga, hindi pa natapos yung duwa ay talagang nag-appear na kami. At sa puntong ito ay dito tayo sa main event at talagang mabubungkag na naman yung mga baahaw dito sa kainan. At hindi na mawala talaga kapag pista ay yung litson na napakasarap naman talaga. At kung nakikita nyo naman yung litson guys, hindi na namin yan papasayluin. At dito nga lang pala kami kay Kapitan, kahit hindi kami hinagad ay talagang pumunta kami. At ayan na nga, as you can see naman si Kapitan, sobrang busy pa talaga. Mabuhay ka Kap hanggat gusto mo. At talagang hindi na namin pinasaylo yung mga pagkain dito. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman, shout out sa mga pag-umangko ni Kapitan dito na talagang palaging sumusubaybay sa ating vlog. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Pero ang hindi nila alam, yung idol nila ay mamistahay lang talaga dito.
At sa puntong ito ay dito kami sa table nila Kapitan at napakasosyal naman talaga yung mga galawan nila dito. As you can see naman yung kutsara, may magkabalot pang tissue. Pero ang hindi nila alam ay magkinamot lang ako dito. As you can see naman si Ivy guys, hindi niya na pinasaylo yung panit ng lechon. Nakarubkob pa talaga at sobrang sarap pa. At pati yung mga kasama ko, hindi lang pala sa basketball magaling, pati sa kain at sobrang galing talaga. Pati yung mga pagkain, binabox out na nila at talagang nire-rebound. At ayan na nga, speaking of rebound, binarebound ko na yung panit dito ng lechon. Nakarubkob naman talaga. At maglalaway na naman yung mamarites na manunood sa atin. As you can see naman si Putot guys, talagang lakas kumain. Hindi lang pala sa basketball malalakas talaga itong mga kasama ko. Pati sa kainan, ang lakas-lakas naman talaga. At hindi hindi talaga kami nagmamahay dahil namista kami dito kala Kapitan at sobrang daming pagkain at talagang mabubusog ka dito, hindi ka naman magugusla. At kapag pistahan talaga ay hindi mawawala yung humba, kaya hindi ko na pinasaylo yung humba at hinungit ko na na napakasarap talaga. At sa puntong ito ay talagang binalot ko dito at napakasayang naman yung mapagkain natin at ganito yung mateknik kapag kumain ka dito sa pista at damihan mo at kapag hindi mo nahurot ay ibalot mo ng silupin. As you can see naman guys, talagang hindi ko na pinasaylo dito yung lechon, binalot ko na at pinutos ko na sa silupin na puti. Kung nakikita niyo naman, napakasimple lang yung mga galawan natin dyan pero sobrang effective talaga. At binutang ko na sa bag dito at napakahayahay naman talaga at sobrang tuwang-tuwa ako. At kung nakikita niyo naman guys, at shout out nga pala sa mga kalaban namin dito na ibang barangay at ang lakas din kumain, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At hanggang dito na lang kami, don't forget to like and share sa ating mga video para mas marami tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo.